Salamat po sa iyo, ma'am, sa pag-avail mo ng sewing machine. So, thank you so much po, ma'am, and God bless po, ma'am. Message nyo lang po ako, ma'am, kung may concern po kayo sa ating sewing machine. Salamat po sa iyo, ma'am, sa pag-avail mo ng sewing machine. So, thank you so much po, ma'am, and God bless po, ma'am. Message nyo lang po ako, ma'am, kung may concern po kayo sa ating sewing machine. Salamat po sa iyo, ma'am, sa pag-avail mo ng sewing machine. So, thank you so much po, ma'am, and God bless po, ma'am. Message nyo lang po ako, ma'am, kung may concern po kayo sa ating sewing machine. Salamat po sa iyo, ma'am, sa pag-avail mo ng sewing machine. So, thank you so much po, ma'am, and God bless po, ma'am. Message nyo lang po ako, ma'am, kung may concern po kayo sa ating sewing machine. Salamat po sa iyo, ma'am, sa pag-avail mo ng sewing machine. So, thank you so much po, ma'am, and God bless po, ma'am. Message nyo lang po ako, ma'am, kung may concern po kayo sa ating sewing machine.